Ngayong Nobyembre at Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima, milyon-milyong senior citizens, retiradong empleyado ng gobyerno, at active L A and G S I S members ang abala sa pagsubaybay sa kanilang buwanang pensyon at iba pang benepisyo. Kasabay ng mga regular na pension release, may lumabas na limang bagong batas at regulasyon na tiyak na apektado ang pensioners, lalo na sa kanilang schedule, halaga, at karapatan sa social benefits. Napakahalaga para sa bawat miyembro na malaman ang mga bagong patakaran at kung paano ito makakaapekto sa kanilang bayad dahil kahit simpleng pagkaantala o hindi pag-update ng account ay maaaring makaapekto sa payout. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng detalyado upang walang senior citizen o pensioner ang maiiwanan. Ang unang batas ay may kinalaman sa automatic pension adjustment at increase para sa mga kwalipikadong L A at G S I S pensioners. Ayon sa bagong regulasyon, lahat ng miyembro na regular na nakakatanggap ng pensyon ay may posibilidad ng adjustment depende sa haba ng kontribusyon, inflation rate, at kabuuang accumulated benefits. Para sa R S, ibig sabihin nito ay maaaring may dagdag na ilang libong piso sa buwanang pensyon, at para sa G S I S, maaaring makaapekto ito sa parehong retirement at survivor pensions. Mahalaga na i-check ng bawat pensioner ang kanilang account at N L A, E A or N L A, G S I S portal upang makita ang updated monthly statement at anumang increase sa benepisyo. Ikalawang batas ay tungkol sa direct deposit at e-payment system requirement. Simula ngayong Nobyembre, lahat ng S A at G S I S pensioners ay hinihikayat na magkaroon ng updated at verified bank account para sa otomatikong deposit ng pension. Kung ang account ay outdated, closed o may errors, maaaring maantala ang pension. Ito rin ay bahagi ng modernisasyon ng sistema ng S A at B S I S upang masigurong ligtas ang disbursement at maiwasan ang mga fraudulent claims. Para sa mga walang bank account, may opsyon na magparehistro sa accredited banks o digital payment partners ng S A and G S I S. Ikatlong batas ay nakatuon sa one-time financial assistance at cash bonuses para sa mga low-income pensioners. Ayon sa bagong regulasyon, ilang pensioners, lalo na yung mga may pinakamababang monthly pension, ay kwalipikado sa dagdag na lump sum cash assistance na maaaring umabot sa labindalawa libo pesos to dalawampu libo pesos, depende sa kanilang status at contribution record. Ang payout ay inaasahang ipapasok sa account ng pensioners sa staggered schedule ngayong Nobyembre, Disyembre, upang masiguro na lahat ay matatanggap ang benepisyo bago matapos ang taon. Dito makikita ng bawat senior citizen kung paano nakakaapekto ang bagong batas sa kanilang financial planning. Ikaapat na batas ay ang eligibility verification at submission of supporting documents. Ang bagong regulasyon ay nagsasaad na lahat ng pensioners ay kailangan mag-update ng kanilang personal information, proof of life, at iba pang dokumento bago ang end-of-year payouts. Ang hakbang na ito ay bahagi ng security measures upang matiyak na ang pensyon at mga cash assistance ay napupunta lamang sa tunay na benepisyaryo.
Kung hindi masunod ang requirements, maaaring maantala o masuspend ang pension. Kaya mahalaga na regular na i-check ang notifications mula sa R A at G S I S at isumite ang mga kinakailangang dokumento sa tamang oras.
Ikalimang batas ay tungkol sa Special Social Pension Provisions at Senior Citizen Protection Laws.
Simula ngayong Nobyembre, may mas malinaw na guidelines sa pag-release ng social pension at iba pang government subsidies sa mga senior citizens. Ito ay naglalayong protektahan ang karapatan ng mga nakatatanda, masiguro na walang senior citizen ang maiiwan at maiwasan ang maling claims o duplicate payments. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga local government units ay may obligasyon na mag-update ng listahan ng mga benepisyaryo at ang N A and G S I S ay magko-coordinate para sa accurate release ng benepisyo. Ngayon, paano makakasiguro ang bawat pensioner na matatanggap nila ang kanilang bayad sa oras? Una, i-update at i-verify ang bank account. Kung gumagamit ng N E, A E A o N R E, G S I S portal, i-check ang account status, payment schedule, at anumang notification tungkol sa bagong regulasyon. Pangalawa, isumite ang anumang required document tulad ng proof of life, valid I D, o supporting forms para sa additional cash assistance. Pangatlo, i-monitor ang official announcements at advisories ng S S, G S I S, at lokal na sangay upang malaman ang mga deadlines at batch schedules. Mahalagang tandaan na ang lahat ng opisyal na payouts, kabilang ang pension, one-time financial assistance, at bonuses, ay walang bayad o processing fee. Kung may humihingi ng bayad, ito ay siguradong scam. Ang tamang impormasyon ay laging nanggagaling sa official L R A o G S I S channels. Ang staggered release ngayong Nobyembre, Disyembre ay bahagi ng coordination sa banks upang maiwasan ang congestion at siguraduhin lahat ng pensioners ay makatatanggap ng benepisyo bago matapos ang taon. Sa kabuuan, ang limang bagong batas ay nakatuon sa automatic pension increase, mandatory direct deposit, one-time financial assistance, eligibility verification, at social pension protection. Lahat ng pensioners ay hinihikayat na maging proactive, i-update ang account, isumite ang dokumento, at subaybayan ang portal. Kapag nasunod ang proseso, matatanggap ang pension at cash benefits ng maayos, ligtas, at sa tamang oras. Ang mensahe para sa bawat senior citizen at pensioner ngayong Nobyembre, Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima, manatiling alerto, sundin ang official advisories, huwag maniwala sa social media scams, at siguraduhin updated ang lahat ng account at dokumento. Sa ganitong paraan, hindi lang masisiguro ang maayos na bayad, kundi mas mapapadali rin ang access sa mga bagong cash assistance at iba pang benepisyo. Sa huli, ang G S I S at L R A ay patuloy na nagsusumikap upang modernisahin ang proseso, masiguro ang ligtas na disbursement at protektahan ang karapatan ng bawat senior citizen.
Ang tamang kaalaman, paghahanda, at pagsunod sa bagong regulasyon ay titiyak na walang pensioner ang maiiwan at lahat ay makakatanggap ng kanilang bayad, bonus, at additional assistance bago matapos ang taon.